Hi everyone! Kamusta po kayong lahat? Sa magandang araw po sa inyong lahat. Kamusta po? Tingnan natin kung anong energy ng person ninyo. <clears throat> Maraming salamat po sa lahat na nagpapareading. Fully book po tayo pero pwede po tayong ano ba dito? Pwede ko po kayong isingit. Huwag po kayong mag-alala. Okay? Pwedeng pwede po. Kasi yung mga OFW minsan tulog pa. So maraming salamat po sa mga nag-avail ng bracelet po natin. Mga nagpaalaga, mga nagpa-money spell, mas lalo kayong dumami. Maraming salamat po sa mga client ko na bumabalik sila. Okay, Two of Wands and Three of Pentacles, Ace of Pentacles, Six of Pentacles, and Knight of Pentacles, and the World. Okay, itong tao na ito ay gustong mag-offer sa'yo na sa totoo lang meron siyang gustong bilhin sa'yo na baka hindi niya, I mean, baka hindi mo magustuhan. So, parang meron siyang fear, ano? Meron ka atang matatanggap, meron siyang ibibigay, someone din. Kung hindi yun sa'yo, kung wala kang matanggap, malamang sa malamang sa iba niya binigay. But, nakikita ko, parang gusto niyang mag-effort sa'yo ng more. May pagka-obsessions din po ang tao na ito, parang seloso. Okay, seloso, kunwari lang. Yung iba po sa inyo, hindi po siya masyadong nagpapakita ng emotions. Pero nagkukunwari po ito na okay lang siya. Pero sa totoo lang, nahihirapan din po siya sa kanyang nararamdaman. Yun po ang kanya, ito po yung energy ng person mo ngayon. Okay? Parang meron dito na hindi kanya magawang i-date kasi nahihiya siya sa'yo. Masyado kang classy or alam mo yun, expensive. Yan, baka hindi niya kaya kung mag-e-effort siya ng or mag-e-effort siya or hindi mo magustuhan. Okay? Meron naman dito parang ipupush niya kung single ka, magkakaroon kayo ng relasyon. Or matutuloy po ito, makakatagpo po kayo. Okay? Kung single ka. Pero meron ditong makikilala mo na parang takot pa. Hindi pa siya gaano 100% na sigurado sa'yo. May maaari po sa inyo, iba sa inyo ay dating pa lang. Okay? So, may pagka-practical yung tao na ito or yung ex mo, itong energy niya may pagka-practical. Maaring itong panahon na ito or yung mga oras na ito, nahihirapan siyang tipirin ng kanyang pera. Marami pong gastusin, especially po ngayon. 'Di ba? Holiday season natin na holiday, marami tayong bibigyan ng kung ano-ano. Yan, paghahanda ng Christmas, paghahanda ng New Year. So, marami po talagang gastusin. So, may nakikita ako parang nagtitipid din po ito. At parang meron siyang gusto talagang naibigay sa'yo. Maring ang iba sa inyo makakatagpo po ng taong Mabait, mapagbigay, may matatanggap ka rin po na regalo talaga. Gagawa po siya ng paraan para maibigay po yan sa'yo. Okay? Parang iniisip niya mag-ipon. May nakikita akong mag-ipon. Mag-iipon siya. Okay. Yung iba po sa inyo, yung mga maraming nagtatanong, bakit biglang nanglamig yung person mo? Bakit biglang tumalikod? Bakit biglang ganun pangyayari? Malamig talaga siya ngayon sa'yo kasi some of you ay talagang nahirapan sa attitude mo. Pasensya na, kailangan ko yung sabihin sa inyo. Pero nahirapan siya sa timpla ng attitude mo. May nakita siya sa'yo na parang nasakal siya or na-OA-han. Parang, ano ba to? Wala ba tong pagbabago? Masyado ka madramang tao. Yan, nakokornihan po yan yung mga ganyang tao. Especially if you are dealing with a person na napaka-seryoso, napaka-practical, napaka, alam mo yon, wala nang ginawa sa buhay kundi magseryoso. So, ibig sabihin, pagkausap niyo mga tao na yung ganyan, be professional talaga. Okay? Maging seryoso po kayo lagi. Kapag yung boyfriend niyo o yung person niyo hindi mahilig sa joke, hindi mahilig sa ano, bihira lang magbiro, talagang seryoso po talaga yan sila. At grabe yung utak nila. So, wag natin dagdagan yung stress sa mga yan. So, meron dito na turn off sa mga ugali ninyo. Bawas-bawasan niyo po yan. Okay? Be professional po. At wag masyadong pabebe. Okay? Wag na kayong masyado. Hindi na uso yan. Tigilan nyo yan. <laughs> Mawawala pa yung love life ninyo dahil sa kabebehan ninyo. Especially yung mga baby talk dyan. <laughs> Ang sarap bagwisan. <laughs> Tama ba yung ano ko? Yung suntukin sa... <laughs> Ang sarap sakalin yung mga nagbe-baby talk, ano? Pwede tayong mag-baby talk kung bata pa tayo. Meron pa tayong malambing tayo sa parents, malambing sa kapatid, sa ate, kuya. Pero yung ang tanda-tanda mo na, nagbe-baby talk ka pa, ibang usapan na yun, Neng. Para kang abnormal. <laughs> Meron akong ano, meron kaming ganun assistant ng biyenan ko. Actually, kamag-anak din naman ng asawa ko. Okay, so, ayun, talaga ako prangka kasi ako magsalita eh. Alam mo yun? Siguro, in love siya, meron siyang boyfriend that time, yeah. Oo, parang, naiintindihan ko naman yun. Pero yung magbe-baby talk ka sa akin, ang sarap mong suntukin. <laughs> Yung bang dumating kasi yun sila dito sa bahay. Kukwento ko lang naman para namang matanggal yung stress ninyo, ano. Dumating sila dito sa bahay kasi minsan yung biyenan ko binibisita kami dito. So, syempre, umakyat siya dito, kinuha niya yung pamasahe sa Grab. Sabi niya, <laughs> "Ate, pahingi po ng pamasahe sa Grab." <laughs> Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. <clears throat> Ganun po yung pagkasabi niya talaga, as in, ha? Sabi kong ganun. Siyempre ako maiinis talaga ako. Sabi ko, ano? Sabi kong ganun. <laughs> Sabi niya, <laughs> sabi niya, bakit po? Sabi ko, ano? Anong nangyari sa'yo? <laughs> Sabi ko, kasi hindi siya ganun magsalita. Okay? Alam ko na nagbe-baby talk talaga siya. And kung hindi ako nagkakamali, 19 years old na siya or 20. College na po siya. <laughs> Astagfirullahaladzim. Tapos, sabi niya sa akin, pahingi po ng pamasahe sa Grab kasi andyan na po si Mamo. <laughs> Oh my God, nakakaloka siya. Tapos wala na. Siyempre ako, inano ko pa, nag-relax ako. Nainis talaga ako. Binigay ko yung pamasahe. Bumaba na ako. Inayos ko yung sarili ko. Bumaba na ako. Sabi ko, anong nangyari sa'yo? Bakit ka nagbe-baby talk? Tapos ganun, nandun si mamo, nandun si yung biyenan ko. Bakit yung nangyari? Bakit ganyan yung kako magsalita? Ate, pahingi po ng pamasahe sa Grab. <laughs> As in talaga, galit na galit talaga ako. Seryoso ako. Ngayon natatawa ako kasi sa totoo lang, nakakabwisit talaga yung mga taong ganon. Marami akong naririnig sa mga restaurant, sa mga ano. Well, alam ko may magsasabi ng ganyan, wala po kayong pakialam sa buhay ng tao. May paki ako kasi nakakairita talaga. Totoo lang. My God. Tapos, ano ba yon? Wala lang. Tapos ngayon, nung after na siyang nanganak, yeah, na ano talaga, that time di pa siya buntis. So, after siya nanganak, bihira lang kasi pumunta yun dito. <laughs> Yung huli kami nagkita, normal na siyang magsalita. <laughs> So, alam mo yun, halata kasi sa mga tao na sabi ko sa loob-loob ko, ay nako, kapag ito hindi niya inayos ito ang kanyang sarili. Even kayo, mga mahal ko. <clears throat> Pagdating kasi sa relasyon, kailangan mature po tayo. Totoo yan. Diba, naiintindihan ko kayo yung mga bagong dating pa lang. Siyempre, naglalandi-landian pa yan, nag-iinarte, even yung uutot, diba? Even yung uutot, lalayo ka pa, <laughs> yung iba sa inyo. Siyempre, nagkakahiyaan pa. Pero sa totoo lang, hindi totoo yung fairy tales eh. Yun yung buhay natin. Yun ang totoo. Hindi po totoo yung mga fairy tales na napapanood ninyo. Hindi ko alam sa Wattpad or Pocketbook, yung mga magagandang Kwento lagi. Lagi niyong iisipin kapag nasa bago kayong relasyon, be mature enough. Okay? Maging itrato mo or kumilos ka ng mature. Okay? So, ito yung person mo, may mga nagsawa dito sa mga attitude ninyo. Okay? Eto pa, may nararamdaman ako, kapag galit kayo, chat ka ng chat or text ka ng text, tawag ka ng tawag. Binubuisit mo siya sa through cellphone. Okay? And dito lumabas ha, ito yung energy ninyo. Alam ko naman yung iba sa inyo dahil sa galit ninyo, kasi sobra na, kasi ano, pag malala talaga yung person ninyo, magpa-reading po kayo. Malay nyo, may maitulong ako sa inyo. Baka kailangan nyo magpaalaga, kailangan nyo ng bracelet, or kailangan nyo ng simple spray. Baka may malas dyan lang sa pamamahay ninyo, okay? So, kailangan nyo po yun isipin. Okay, may fertility. Oh, nako naman. Mag-ingat kayo. May mabubuntis. Nako. May fertility dito. May pag-sex. Mangyayari maybe this week. Etong week na ito, may mangyayari po sa inyo ng person mo or kung dating ka o ano man. Yeah. Naglilibog. So, some of you, I'm sorry ha. I'm sorry, I'm sorry. Hindi ko po ito attention na masaktan kayo. Pero some of you po talaga ay meron na po siyang dinidate. Okay, meron na po siyang kinakausap, meron na po siyang kinikita din, at meron na po itong parang nangyayaring malalim na feelings. Okay? Yan, ito lamang po ay energy, hindi naman po kayo lahat dito makakakuha. Kung gusto ninyo, kung hindi po kayo sure, magpa-reading po talaga kayo. Some of you, long distance relationship, baka po sa ibang bansa meron siyang kinakasama. May nakikita po ako energy dito ng third party. Okay? Yan. Sa mga gusto nyo pa rin i-save, mas gusto ko talaga tulungan yung mga lalaki, ay sorry, I mean lalaki babae, mas gusto ko talagang tulungan yung babae lalaki na lumalaban. Yung, yes, meron po akong mga client na lalaki. Yung mga lumalaban kasi na parang, ma'am, gusto ko talagang mabuo ang family ko. Ma'am, gusto ko talagang makuha ang person ko. Alam mo, kung willing ka naman po talagang ipaglaban yung person mo na yun, tutulungan talaga kita. Pero syempre, again, hindi po ako Diyos. Tao pa rin ako. Okay? Tao pa rin ako, inuulit ko. Sa lahat po ng client ko, alam nila yan. Yung mga success story namin dito na tulungan namin, sinasabi ko po talaga sa kanila na ako ay tao pa rin. Hindi pa rin ako Diyos. Diyos pa rin po ang mag-desisyon po sa atin lahat. Okay? So, yan po ang energy ng person ninyo. I hope na sana ay makatulong po sa inyo sa kung ano man yung nakakapag-overthink po sa inyo. Okay? Maraming salamat. Wait, anak. Sorry, nandito yung anak ko sa akin. I know, anak. I know, I know.
<clears throat> So, tingnan natin kung ano yung energy nyo ngayon. Kamusta po kayo? Wait lang, love ko. Wait lang. I know, I know. Sige. So, tingnan natin kung kamusta naman kayo. Ano yung expecting ninyo matatapos na yung 2023, ano? Diyos ko po, Lord, bigyan nyo naman po sila ng magandang blessings. Parang awa nyo po. Kung mga may business po, tapusin nyo po, ubusin nyo po lahat ang paninda nila. Okay, na makapag-ipon-ipon naman po sila, no? Makabawi. Sa mga may sakit po, Lord, pagalingin nyo po silang lahat. Mga anak, bata, matanda, lahat po ay kupkupin nyo po sila para maging safe. Bigyan nyo po kami ng magandang blessings itong araw na ito. At syempre sa bagong taon, lahat po ng naghihirap, lahat po ng umiiyak, ay kaawaan nyo po at maawa po kayo. Paikutin nyo po ang kanilang Wheel of Fortune. The Fool, meron kang The Fool. Malakas ka, no? Nakikita ko yung energy mo, napakalakas, napakatapang. Ikaw yung taong, hindi ka nagdadalawang isip. Ganun, hindi ka naggaganon. Diretso ka magdesisyon. At ikaw yung risk taker, kumbaga. Okay? Willing kang magantay yung iba sa inyo. Meron ako nakikita dito na napaka-fighting mo. Okay? Paulit-ulit yung ginagawa sa'yo ng person mo. And yet kasi, dahil sa family, kaya mo siya napapatawad, kaya mo siya iniintindi, kaya yung cycle nangyayari lang. Kasi akala niya, nandiyan ka lang lagi eh. Yun kasi lagi ang iniisip niya. Yung pinapatawad mo siya lagi. Okay? I think meron kang gamit na naiwan doon sa person mo or yung gamit ng person mo nandun pa sa'yo or sa kanya, nagiging naaalala ka niya in a way na ganon. Okay? May magandang blessings paparating po sa'yo. Congratulations kung ano man ito. Bahay, lupa, kayamanan, tawag, espesyal na tao. Inshallah, lahat po ng gusto ninyo ay mangyayari na to. The Sun in Ace of Pentacles, magtatapos po ang inyong problema. Magtatapos po ang problema sa financial. Maaring yung loan ninyo, mababayaran ninyo. Maaari po yung mga may utang sa inyo, magbabayad na po. Or ikaw may utang ka, makakabayad ka, ha? So may celebrations dito. Alam ko po yung iba sa inyo mukhang nahihirapan mag-budget kasi syempre itong taon na ito mahirap po talaga. Meron po tayong parating na New Year. Syempre gastusan talaga yan, 'di ba? May bisita, mukhang may bisita bukas sa'yo. Itong week na ito, may paparating na bisita. Nako, mukhang magsasalo-salo. Yan. I think meron ka pang inaasa na isang bagay na mangyayari po talaga ito sa'yo. Okay? Namimiss ka rin naman ng person mo. Meron ata ibibigay sa'yo ng regalo itong tao na ito. Ayan, oh. May makukuha kang magandang balita. Oy.
Kung alam mo lang, namimiss ka rin ng person mo. Ang galing. Maganda. Some of you, meron akong nakikita yung person ninyo na parang <clears throat> hindi siya masyadong open. Hindi siya masyadong nagsasabi ng ano yung nararamdaman niya sa'yo. Tinatago niya. Okay? So, yun ang nakikita ko ngayon, mga mahal ko. So, again, meron kayong blessings paparating. Magugulat ka kung ano ito. Pero, bahay, lupa, alahas, regalo, ano man yan, basta good news po yan. Okay? So, doon sa person mo, actually, namimiss ka naman po ito at iniisip ka. Okay? Maraming salamat po sa lahat po na magpapareading. Maraming maraming salamat po. Okay, ito po ang aking Facebook account. Ito po ang aking Facebook account, Miley Tarot. Meron po tayong 10K followers. Ito po ang aking Facebook account. In-upload po yan ng August 3. 801 ang kanyang nag-react. Ito po ang cover para po hindi po kayo maligaw. June 4 po yan in-upload. So, 494 ang kanyang react. Okay? So, maraming maraming salamat po talaga sa lahat ng sumusuporta dito sa aking channel. Okay, magbabasa tayo. <clears throat> Ma'am, maraming salamat po talaga sa lahat ng naitulong mo sa akin. Nagpapasalamat po ako sa lahat ng binibigay mong blessings. Nanto ka?
Sabi ko, dede.
Okay, wait lang. Saan na ako? Sa lahat ng binigay mo sa akin na blessings, hindi po talaga ako makapaniwala na ganong kabilis sumang-ayon sa lahat sa akin. Worth it po ang magpapaalaga sa inyo, ma'am. At yung bracelet po talaga ay napaka-powerful. Pagdating pa lang dito ay talagang nagparamdam na sa akin. Sa totoo lang, ma'am, minsan po talaga totoo pong may kasama ako. Nararamdaman ko po ng aking angels ay talagang sinasamahan ako. Maraming maraming salamat, ma'am. Natapos na rin ang problema ko sa aking person. At tuloy na po ang aming kasal. Maraming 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 salamat, ma'am. Hindi ko na po kayo laging nami-message, pero alam nyo, ma'am, natutuwa po talaga ako sa tuwing meron binabasa ka dahil alam ko pong kagaya nila rin ako na sobrang saya. Maraming maraming salamat, ma'am. Sana po ay marami pa po kami. Marami ka pa pong kaming matulungan na katulad namin. Okay. Okay, sige po. Maraming salamat. Okay, mahaba ang kanyang message. Yan na lang ibabasahin ko. So anyway, sa mga gusto ng tulong ko, kung hindi nyo po kayang mag-avail ng bracelet, pwede naman itry ninyo. Ito yung mga pangpakarisma, pangpatulog po. I mean, pag matulog yung person ninyo, kagaya po ito. Kagaya po ito ng ano, ng ano man tawag dito, ng perfume po natin. Nakakapanaginip po siya. Ito po ay pwede po natin ito gamitin. Meron po siyang pang bad energy, meron po siyang sa aura natin, sa crystals, kung nakabili po kayo sa ibang tao na hindi nyo alam, baka minamalas yon. Pasa malas, pasa swerte, totoo po yun. Remove evil eye, mga taong naiinggit sa'yo, spray mo yan sa pillow bago ka matulog. Parang perfume po talaga ito, okay? Giving strong against bad spirit sa bahay niyo kung meron man. Anxiety and stress, dispel sleep paralysis. So, yung bad spell, pwede naman po, papagaanin niya yan. So, yung moody yung person mo, pwede rin ikaw, di ba? Kung moody ka, mag-spray ka lang sa sarili mo. Normal po yun kasi minsan talaga pagod po yung tao. Normal po yun, okay? So, ito naman po ay, ano to, pangbukas ng pintuan ng swerte. Ito naman ay pangkarisma. Pwede po yan, nagtutulungan po yan silang lahat. Ito, money oil. Okay? Pareho yan silang dalawa. Pero magkaiba po yung intentions nila. Pero sa overall po yan lahat ay magtutulungan po yan kung mag-avail kayo. Well, kung hindi nyo po kaya si bracelet, sila po magkakapatid ang kunin ninyo. Kung kaya nyo naman po si bracelet, itry ninyo po si bracelet. Napakalakas po talaga. Tapos, kung kaya nyo pang magpaalaga, wala man pong problema, magpaalaga po kayo. Okay, ang inyong lingkod, Miley Tarot po. Ingat po kayo. Maraming maraming salamat. Bye-bye!